Direk Lauren, ibinahagi ang bagong update matapos magbukas ng 100 cinemas kahapon. Umabot na sa 300 million ito. Hindi pa man umaabot ng isang linggo, sadyang mapapatunayan ng KimPau na solid ang fandom at maraming nagmamahal kahit nasa Los Angeles sila ngayon. Busy naman ang lahat sa Pilipinas para lalong pataasin ang gross ng My Love Will Make You Disappear. Patuloy pa rin sa pagdami ng tao. Aabangan natin ito buong Sunday at masusundan pa ng holiday kung gaano pa kalaki ang itataas nito. Ayon nga sa mga ibinahagi ng mga supporters, ang chemistry ni Kim Chiu at Paulo Avelino walang tapon. Organic, effortless, at sobrang believable. Hindi mo mararamdaman na umarte lang sila. Parang totoo na nagmamahal sa harap ng screen. Sila na nga ata talaga. Kim is radiant as ever. Paulo Avelino is charmingly reserved, pero damang-dama ang lalim yung mga tinginan pala na may sariling mundo, kwento. Isa ito sa mga rare na pelikulang basta mo lang panonoorin. Mararamdaman mo, parang isang love letter sa lahat mga minsang nasaktan, pero patuloy pa rin naniniwala sa pag-ibig. Sulit na sulit ang paghihintay at higit sa lahat, ang sarap magmahal. Yan ang mararamdaman mo pagkatapos ng pelikula. Ilan lang yan sa mga magagandang review ng fans. No doubt, uulanin mga good news pa.